Eto, sa usaping uh, legal natin ngayong uh, araw, nakatakda ng iproklama ang mga nanalong senador sa katatapos na midterm elections ngayong Sabado, May 17. Nauna si uh, re-election ni Senator Bongo sa bilangan na sinundan naman ng uh, nagbabalik Senado na si Bam Aquino. kasama din sa si Magic 12, Sinabato de la Rosa, Erwin Tulfo, Kiko Pangilinan, Rodante Marcoleta, Ping Laxson Tito Soto, Pia Caetano, Camille Villar, Lito Lapid at Aimee Marcos. Nakatakda naman ang proklamasyon ng mga nanalong party list sa lunes, May 19. Para pag-usapan ng usaping yan, makakausap natin ang co-convenor ng grupong kontradaya na si Dr. Michael Pante. Magandang araw, Dr. Pante. Welcome back sa Usaping uh, Legal. Kayo ay napapakinggan sa Radyo Pilipinas at uh, napapanood din ho sa PTV. Magandang araw, Atty. Danny Galang at uh, magandang araw rin sa inyong mga tagapakinig. Sir, ito na nga ho, no? proklamasyon na humamaya ng mga nanalong uh, senador. And uh, we've seen ito, uh, si Bam Aquino napunta sa number 2. Kiko Pangilinan also entered the Magic 12. Mm -hmm. And nakahabol pa din ho, no, si Camille Villar and Amy Marcos. And uh, nagtap si uh, Bongo. So sa inyong pag analisa paano po bumoto ang ating mga kababayan itong nagdang uh, nagdaang eleksyon? Siguro masasabi natin na bumoto sila batay sa kagustuhan magkaroon ng pagbabago dahil alam naman natin na pagdating sa midterm elections ito ay nagsisilbing de facto na referendum sa nagdaang tatlong taon ng uh, na kasalukuyang administrasyon at inaasahan naman natin na magkakaroon ng uh, magandang showing yung mga nasa uh, ticket noong uh, administrasyon dahil sa nasa kanila yung uh, sabi natin makinarya yung yung incumbent uh, incumbency Uh, pero hindi ganoon karami yung uh, inaasahan na makakapasok sa halip. Ang mga nakapasok pa nga ay yung mga kagayang halimbawa ni Mba Makino at ni uh, Kiko Pangilinan na para sa maraming uh, mga tao, especially after 2022 elections, pakiramdam nila uh, ay it's a puwera na yung gantong uri ng uh, politika at yung mga gantong klaseng uri, uri ng politiko pero biglang ngayong uh, 2025, apparently buhay na buhay pa pala. So mukhang uh, naghahanap pa ng uh, pagbabago ang mga kasalukuyang botante natin base sa resulta ng senatorial elections in connection with that sir no nakita rin natin na hindi nakapasok sa Magic 12 yung mga sikat na kandidato na we are expecting na nandun sa mga surveys katulad na lang ni Ben Tulfo ni Bong Revilla ni Abby Binay and of course si Willie Revilla may na pumapasok din naman sa mga surveys no so sa tingin niyo ano sir yung uh, naging dahilan ng pagkatalo ho uh, nila tingin ko ano rin eh nag iisipin naman yung mga botante pagdating sa may magagawa ba yung mga yung mga tumatakbong ito despite The name recall. Alam naman natin na malaking factor, hindi natin yan, malaking factor sa pagkapanalo ng isang kandidato ay yung kanilang uh, name recall. Kung sila ay naaalala ng mga tao kung popular ba uh, ang, ang kanilang brand. Pero hindi naman sa lahat ng pagkakataon ay winning formula yung popularity. Kasi titignan rin nila sa dinami-dami ng mga taong tumatagbo na popular. Kasi hindi, hindi lang, lang lagpas na dalawa ang uh, mga ang mga taong may mga popular na pangalan, sino-sino sa mga yan ang dapat piliin? So siguro halimbawa sa kaso ng dalawang tulfo na tumatakbo na bagamat sa mga unang surveys ay pasok sa Magic 12. Uh, si Ben at si Erwin, ang ang tansya ko siguro uh, baka nag-isip yung mga tao na si Erwin kasi ay nakapagsilbi na sa DSWD. Si Erwin din nakapagsilbi na sa lower house of Congress, samantalang si Ben ay talagang zero essentially ang karanasan niya pagdating sa sa public service. So, uh, sa halip na bumoto ng dalawang pulpo, ay uh, isang boto na lamang yung uh, binigay. Uh, maliban pa doon sa parte siya noong uh, administration ticket na uh, for sure nakatulong rin ng malaki pagdating sa kinakailangan makinarya. Same thing with Willie Revillame na oo, uh, magandang apelido kahit pa paano ay pumapasok siya doon sa mga surveys. Pero sa dulo ng lahat, tingin ko na naig yung tumatak sa isip ng mga ng mga botante, yung palagi ang sinasabi ni Willie na wala siyang nakahandang platforma, wala siyang nakahandang panukalang batas. So siguro sa dulo ng lahat, mag-iisip yung mga botante, bakit ako boboto ng isang popular pero wala namang wala pang napapatunayan at wala namang malinaw na platforma, di boboto na lang ako nung kilala ko at may napatunayan na uh, kumpara dito sa hindi tayo sigurado brand, ika nga. And yeah, hindi naman ho talaga niya itinago na wala talaga siyang platform ngayong uh, election. Eto sir no, we we're, were seeing naman sila ba makino Kiko Pangilinan, Akbayan, nag-top sa party list survey, uh, party list na uh, uh, halalan nga ho and ML party list. Muling nakabalik ho in Liberal Party sa pwesto. Ano ho yung uh, dahilan nito at uh, ano ho yung nakikita implikasyon ho nito? Mukhang ano, eh, nag, nag, uh, sag, nagkaroon ng intersection siguro, nagkaroon ng pag, uh, pagsasama-sama ng mga mahalagang salik. Una na nga yung binabanggit ko na pagbabago. Sapagkat uh, nakita naman natin na uh, itong tatlong taon ay uh, medyo hirap ang buhay para sa maraming mga Pilipino. Ang daming naghahangad ng siguro pababain yung, uh, pab pababain yung presyo, magkaroon ng pagkataas ng sahod, at uh marahil ay nakita nila na puwede ring makuha ito doon sa uh, mga kandidato na popular, may may pangalan at may napatunayan na pero labas doon sa dominanteng uh, dalawang bloke which is yung bloke ng uh, Duterte family at yung bloke ng uh, Marcos family. At klaro naman na sa simula ay uh, itong dalawa ay labas doon sa dalawang bloke yun. So kung ang pag ang kung ang gusto ng botante ay pagbabago sila ay nagrerepresenta doon sa pagbabagong iyon Ganon din sa kaso ng uh, akbayan at ng uh, mamamayang liberal pagdating doon sa party list system pumasok na rin siguro dito yung pagnanais rin uh, marahil noong mga uh, sumusuporta sa administrasyon na kumbaga siguraduhin na walang masyado makakapasok na kakampi ng mga Duterte. Ayon sa pagkatayan ng ilang mga analysts, may mga ilang administration align ng mga local government units na sa halip na uh, isang buong alyansa sa yung suportahan, nagbigay ng kaunting tulong doon sa kampanya ni na Bamakino at ni Kiko Pangilinan dahil nga mukhang lumalakas yung kanilang uh, yung kanilang chance ng pagkapanalo para sa kanila mas okay na yon kaysa sa sumuporta sa isang uh, Duterte aligned na na kandidato at uh, partially siguro nagtagumpay sila sa pagkatanalo nga yung Duterte uh, nanalo nga si Bam at saka si Kiko pero klaro rin naman na may mga nakapasok na clearly ay uh, mga Duterte aligned ng mga senatorial uh, candidates tayo, halimbawa ng mga re-electionists na sila Bongo, Bato de la Rosa and of course uh, the dark horse na si uh, Rodante Marcoleta. Yes, not to mention nga sir no, may endorsement din sila ito mga nanalo ng Iglesia ni Cristo which is yung uh, talagang malaking voting block din sa ating bansa. Oo, isa pa yun. Lalo na sa kaso ni, ni, ni Bam Aquino na medyo, medyo kagulat-gulat nga na nagkaroon ng INC endorsement at hindi naman natin matatawaran yung uh, laki ng impluensya na kaya nitong uh, maibigay ma para uh, maapektohan yung resulta ng halal. Eto sir, madaming artista naman yung mga hindi, akapansin uh, kapansin-pansin na hindi nanalo, hindi pinalad na maupo sa pwesto ngayong eleksyon. Meron ho bang sinasabi dito tungkol sa bagong panlasa ng mga botante? Kasama ho ba ito sa sinasabi yung pagbabago na talagang gusto ng ating mga botante? Siguro hindi ko naman masasabi na talagang tuluyan ng nagbago yung panlasa ng mga botante. Kasi kung iisipin natin, kapag sinuri naman natin yung uh, roster ng labing dalawang nakapasok, It's more or less the same names, di ba? <laughs> Kahit na maganda at uh, progresibo yung kampanya ni na at ni Kiko Pangilinan, ay uh, galing pa rin naman sila doon sa pare-parehong mga pangalan na nagmula uh, sa, mga nakaraang sena sa mga nakaraang senado. Uh, kaya parang hindi rin naman natin masasabi na talagang tuluyang nagbago. Oo, may mga artistang hindi nakapasok. Halimbawa, uh, hindi naman nakapasok si Philip Salvador at si Billy de Villame. Pero may mga mababalikan rin naman tayong mga Uh, nakaraang eleksyon kung saan may mga sumubok na tumakbong mga celebrities, magaganda yung mga pangalan nila, pero hindi naman sila pinalad na makapasok. So, oo, may, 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 may ng pagbabago doon sa consciousness ng mga botante, pero nag-iisip rin siguro sila in terms of calculation na gusto kong kunin yung pagbabago sa isang kandidato, sa isang manok na may malaking chance na, na makapasok. Kaya siguro doon nila doon nila ibinato yung kanilang boto. Pero, syempre, sa ganung klaseng pag-iisip, ang papaboran pa rin nila dito ay yung mga kandidato na meron nang matagal ng uh, subok na pangalan uh, galing sa mga pamilyang alam naman natin ay politically connected. So, oo, maganda sa akin, magandang, magandang uh, sinyales na nakabalik sa pwesto si Nabang, tsaka si uh, si Kiko Pangilinan. Pero, hindi ko naman hindi hindi naman ako tatalon sa conclusion para sabihin ito ay isang drastic change sa panlasa ng botanteng Pilipino. All right sir, sa local naman ho ah nakita natin may mga dinastiya na biglang nagiba katulad na ng ho ni uh, uh, former senator Cynthia Villar at uh, ito nga ho si Gwen Garcia sa Cebu naman talagang uh, natalo din ho siya. Sa tingin nyo huba ba, tuloy-tuloy uh, na huba itong mga ganitong, uh, uh ganitong pagkatalo ng mga political dynasties sa mga susunod na halalan? Ganun rin siguro yung, ano, yung uh, masasabi ko, gaga, kagaya ng sinabi ko sa senatorial elections na may mga, mga maliliit na espasyo ng pagbabago pero hindi pa ako handa na sabihin na ito ay pang panglahatan, pang malawakan na uri ng pagbabago. Kasi sa dulo ng lahat, kapag sinuri natin yung kabuuan ng Pilipinas, ang dami pa rin naman dyan na mga local officials na uh, galing sa political dynasties. I, I think they're more of the majority rather than the minority despite yung mga notable exceptions nga, gaya halimbawa ni Sincha Villar. Pero sa kaso ni Sincha Villar, kailangan natin tandaan na grabe yung naging pagpukpuk doon sa kanyang pamilya uh, pagdating doon sa issue ng prime water. So, tingin ko naging malaking hatak yun sa kanya uh, pababa. Uh, bukod pa doon sa punto na lumalakas nga yung panawagan para sa uh, prime, ng mga political dynasties, bagamat hindi naman lahat ng mga political dynasties ay uh, na, napukpok o na-influensya na, na, na negatively ng gantong klaseng kampanya. Uh, hindi ako ganun kapamilyar, kapamilyar doon sa dynamics ng, uh, ng, ng Cebu uh, electorate, pero tandaan rin natin na hindi Pareho eh, mag-alam-alam alam naman natin magkaibang magkaiba yung dynamics ng uh, ng local elections Kumbaga, kumpara sa senatorial elections. Kung sa, sa senatorial elections mas malaki talaga yung um, yung bigat ng ng name recall, popularity at ng machinery. Pero sa local, meron kapag ibang mga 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 factors 'yan po, mga local issues, kaya halimbawa nga ng tubig uh, sa mga sa mga lokalidad uh, o yung mga realignments -re ng mga ng mga politiko doon na magiging malaking impluensya sa kung sino man nanalo sa pagka-mayor, pagka-governor ng mga partikular na lokalidad. Uh, sa mga naungunang party list naman ho, no, proclamation na ho nila sa lunes, we're seeing na pag-iwanan yung mga progresibong grupo, katulad na lang ho ng Makabayan Block. Ano ho yung uh, reaction nyo ho dito? Ayun, sa akin, ano rin talaga yan. Produkto ito, sabihin na natin, ng, ng long-standing na pagbabox out ika nga sa basketball, pagbabox out ng mga traditional politicians at maging ng mga political dynasties doon sa mga aktual na mga kumakatawan sa marginalisado sa loob ng party list system. Since 2013, with the Supreme Court ruling doon sa atong paglaong case, ay ano na talaga, naging, naging bukas at bumaha ng todo yung mga... Uh, at mga questionable uri ng party list na sila ay nakakakuha ng boto umabot pa nga sa punto na just recently, di ba, naglabas ang COMELEC uh, stating na balak nilang uh, i-disqualify yung mga party list names na tumutukoy sa mga programang ayuda ng pamahalaan. Pero ano na, ano na ba yon na uh, too, uh, too little too late kung iisipin natin dahil gaano karaming eleksyon na ang nagdaan kung saan sinamantala nitong mga party list na ito na wala naman talagang malinaw na representasyon ng marginalisado, wala namang malinaw na paglubog sa masa, pero sinamantala nila yung name recall na nakakonekta sa isang partikular na, na na ayuda program ng pamahalaan na, na nalilin lang yung mga botante, iniisip nila sila yung mga nagdadala nitong mga mahalagang ayudang ito. Mahalaga ang ayuda, lalong-lalong na sa maraming mga Pilipinong desperado sa pang-araw-araw na buhay, malaking malaking tulong sa kanila yung ilang libo na po pwede nilang makuha buwan-buwan, hindi natin inaalis yan. Pero uh, yun na nga ang nangyari dito sa party list system. Hindi ito ang lugar para sa ganyang klase mga partido na. Nandun na kayo sa district representation eh. Bakit pa rin kayo sumisiksik dito sa party list system? Ganyang nakalaan ito dapat sa mga marginalisado. Kaya itong uh, pagka, pagkait o pagliit Actually, uh, from uh, from three seats ng makabayan block, halimbawa, posible, pero huwag naman sana na ma, ma lumiit ito papunta sa dalawa. Ano na yan? Hindi lang ito resulta ng 2025 elections. Resulta ito ng mahaba ng uh, karanasan natin na, yun na nga, pati nga red tagging ay nagiging kasangkapan para talagang uh, ma mawala ng espasyo itong mga party list na ito. Maliban pa doon sa disinformation na nakita natin halimbawa sa kaso ng bayan muna just a few days i think two, just two days before the elections biglang nagpakalat ng disinformation online na disqualified na raw ang bayan muna comelec even had to intervene uh, midnight para sa pihing maglabas ng official announcement hindi po disqualified ang bayan muna pero may magagawa ba tayo doon and i think the next question is may gagawin ba ang COMELEC na pagpapanagot sa mga nagpapakalat ng gantong klaseng malalang uri ng disinformation, disinformation sa tingin ko naka, nakatulong ng malaki para mapababa yung boto ng mga party list gaya ng bayan mo At kung talagang wala nga akong magiging reforma dito sa party list law ay talagang ganito at ganito yung mangyayari Ito sir, panghuli na lamang ho no? may mensahe ho ba kayo sa ating mga bagong halal na opisyal at sa ating mga kababayan? ang mensahe ko sa kanila ay sana to pa rin nila yung mga pangako nila kasi ang daming nilang mga pinangako at tuwing tuwing namang kampanya tuwing uh, panahon ng kampanya ang daming mga pangako ng mga ng mga politiko uh, sana ay uh, to pa rin nila yung mga pangako niyan lalo lalo na pagdating sa usapin mga batayang usapin ng mga mamamayan yung pagpataas sa sahod yung minimum wage natin ay talagang uh, hindi na ka, hindi na kayang makaagapa yan para sa pang-araw-araw na buhay less than decent na yung ating uh, yung ating minimum wage sana naman ay magtulong-tulong yung mga senador natin naghahangad yung mga tao natin ng pagbabago i think klaro naman yun doon sa naging resulta ng senatorial elections sana ay gumawa sila ng hakbang para matugunan yung sahod ng mga mamamayan uh, kung po pwede, balikan yung issue ng contractualization. Kasi oo nga, sumasahod ka, pero kung after a few months ay wala ka na namang trabaho, ganun din. Pagpapababa ng, ng presyo ng mga bilihin. Uh, at marami pang ibang mga batayang serbisyo na kinakailangan ng batayang masa. Kasi kung hindi natin tutubunan yan, ay sasamantalahin na naman ulit yung desperasyon ng mga tao through ayuda culture, pagbibigay ng ayuda, kapalit ng boto, and the cycle goes on. But then again, aasahan ba natin na yung mga mambabatas na nakikinabang sa ganitong klaseng cycle ng kawalan ng oportunidad, desperasyon at pagkapit sa ayuda in, in, exchange for votes, aasahan ba natin na sila yung gagawa ng <laughs> ng ng, uh, ng, ng paraan para masawa tayan, hindi ko alam. Pero sana yung mga botante rin ay maglakas loob na kapag may nakikitang mali, ay punahin uh, hindi naman natatapos ang, ang, ang lahat pagdating sa halalan marami iba-ibang paraan ng pagsasabi ng kanilang nararamdaman at boses uh, in other democratic forms gaya halimbawa ng paglahok sa mga organisasyon at pagkilos sa mga lansangan And very insightful ho yung lahat ng mga sinabi nyo sa amin, Dr. Michael Pante. Maraming salamat ho sa inyong oras, Dr. Pante. Maraming salamat rin at mabuhay kayo. Yan, at mabuhay. Siya uh, kontra daya ko co convenor Dr. Michael Pante